Sa Daanbantayan kung ano ng sitwasyon. Detour ko kayo. Nandito ako banda sa may merkado, sa public market. So madaanan natin dito ang tulay at yung sitwasyon dito sa tulay mismo. Ito yung public market. Ito na yung tulay na nagtakilid. Tumagilid na yung tulay. Agoy, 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 ang dami. Ano dito? Agoy. Yan yung ano dito, oh, nabiyak. Nabiyak ang kalsada. Binunbunan na ng anapog. Tsaka, ito na ngayon dito. Ito na yung tulay. Dati is ano siya, plain ni dire. Plain ang tulay ngayon. Nagpaano na siya, nagpahandag na pa, pahangad na sa langit na. Nara mo ning tulay. So nagibunbunan siya anapog para for the meantime madaanan ng mga sasakyan. Pero yung mga sasakyan na maliliit. Papunta tayo doon sa malapit sa simbahan. Sana hindi mawala ang ating connection, kaya ang connection magwala-wala. Maraming mga sasakyan na mga private na galing sa syudad na nagbigay ng mga ayuda dito sa bayan ng Daanbantayan. Dito sa aming probinsya. Ayan. Grabe mga sasakyan galing sa syudad. Kanang gusto na mag-abot ng tulong. So ayan, dito na tayo sa malapit sa Jollibee. Pero yung Jollibee, kay hindi, ang Jollibee dito hindi na siya masyadong na ano kay parang may nabiyak lang na ano kanang aglas pintuan. Pero patuloy pa rin na nag-ano ang Jollibee na ninda. Ay wala na dahil sirado. Close pa ang Jollibee. Close ang Jollibee. Sitio Argao Bantayan Spirit Relief Operation for Earthquake Victims. Ay ibang mga tindahan dito nga sirado kay nangagiba. Nangagiba man ang mga tindahan.
Yung Prince Warehouse Club dito, oh, nag-abli na. Open na ang Prince Warehouse Club. So, modiretso rata. Nabiyak-biyak dito ang bakod sa eskwelahan. Ay, ang mga bakod sa eskwelahan no, na bungkag. Nabungkag ang mga bakod sa elementary dito sa Daanbantayan Elementary Central School. Ayan. Ala, nangabagsakan ang glass sa bistrong kanang tindahan sa motor. Bumagsak. Ay, di masudlan. Ay, di man masudlan. Ay, masudlan di. Ay, di masudlan. Ako sa mo diha.
What?
Ha?
Nagwat ni sinabang.
<laughs>
Ayaw, ayaw.
Aw. Asa, ay di man pwede di magparking na.
Ah, pwede lang daghan man naghatag diri eh.
Panas ah.
Uban.
Isti kalimuot eh.
Ari mo ko na sing hatag mo kay magpicture pa masimbahan ang mga Ora may nangari gani kay.
Nakadawat na mo. Ha. Pwede ba magparking doon?
Pwede na parking?
Wala may nagbadlong. Ah, pwede na may motor. Ah.
Ikada sila bayad.
Gani mo adto ko simbahan. Kay tour sa nako ang mga tao dito. Dire. Dire.
Pagkitami ka daw.
Baka dawat gym. Napa ba kani akong live show? Wala na pa akong live. Andito pala si Inday Jima, si Samuel. Nag-aabang sila sa magbigay ng ayuda galing sa Japan third floor. Ang mga tao dito nag-aabang sa mga ayuda sa mga social influencer. Kana Jim, magpunta kami ni Gemma doon sa simbahan kung saan yung simbahan dito sa aming bayan na bumagsak. Ay, di ang pasudlan. O, ara to ko to bo.
Pwede ra magkabara diha.
Gani. So, ayan, here we go. Kaog sago. Magandang hapon po sa inyong lahat. So, ito po yon ang trending na simbahan dito sa aming bayan na nalusno. Yung harapan, hala, kadagko di sa mga bato ay. Grabe di yung mga lumang simbahan dati ni is. Na pinagpalipad og drone asa ron. Tura. Palipad og drone. So yung ano dito sa Eskwelano St. Martin, yung private school St. Martin is bumigay din yung bakod. Ito yung simbahan dito.
Gwardyado gyud na sa pulis kay bawal na kwaon.
Bawal lagi kasaban
Kay kanang mga bato ha. Sa una mo man na, gira pa man na.
Oh.
Hindi maklaro diri banda.
Duha ka gira na agian na ni.
So nara.
World War II pa man na.
Oh.
Kadagko des bato eh.
Mo nang mahal ng mga bato ha. Balik yan mo.
So yung mga bato hindi daw pwedeng galawin kasi ibalik nila adto na butang sa atop. Wala naglinog Cebu, dili ka naglayo ah. Ay mag-live ra ko usahay pag di ko magkapoy sa trabaho. Huwatan nyo ang truck taga Davao. Agoy Ginoo ko. Hinay pa kitog biyahe kay traffic kaayo. Yung mga ansa na kanang mga truck sa sunog. Og karon gisunog mo nang dito asa to dapit bandas Davao. Murag parang sinadya yung sunog kay nakita nila katong mga bombero ba nga paingon dire. Gisunog bitaw anaog daw. Dugay pa ka tumaabot, murag ugma pa tumaabot ang mga truck galing sa Davao City kay kuan man kanang hinay, mahinay yung takbo papunta dito sa probinsya kay kuan kanang sobrang bagal ng takbo kay dami ng mga sasakyan na nagpunta dito sa Northern Cebu. Grabe po yung paggawa dati sa simbahan, kanang magawa siya sa kanang mga bato. Ay bato ba naman siya anapog nga bato asa man eh. So na nagpa-drone dira oh. Mao na siya ang atubangan, ang harapan ng simbahan bumagsak. Pero doon banda siguro marag wala ra dira dapit ang atubangan sa simbahan. So di ari ra ta kutob, maadto ta dito dapit sa munisipyo. Kasi meron mga part sa munisipyo na ano din bumigay. After this live, magpunta na ko sa pabalik, pauwi na. Marita sa atubangan. Tuktuka ang munisipyo. Tuktukon ang munisipyo na. Malusnag pa noon. Mao na siyang harapan ng simbahan dito sa Daanbantayan, Cebu. Mao na siya nang iyang
Kasi sa ubos.
May gali walay tao no.
Ang anak ko.
Magay walay tao.
Okay, ano man.
Ug naapay tao sa
Gabi, alas 10.
Kay pag napay tao nagsuri-suroy bago eh.
Ah, dili. Pag, Mingaw na pag ina ng oras diri.
Lata gid. Malata gud bag napay tao simbak ko. Kadagkos bato oh.
Diri dagko.
Ang sa structure.
Ay, ang bato naabot na diri pero giana nagdaplin.
Murag diha ra gyud siya siguro. Aw kana na may kuan sa
Papunta na diri na sa Tapang hapon. Nanghatag og tubig og katong pack lunch. Niadto sila sa among barangay sa Dalingding. Wa na siya nigawa sa van kay gikapoy na to kay sayo pa kay sila to nagbiyahe gikag south.
Wala eh. Kubaga kayo ba? Buti ni naon ba?
Pila gani siya katili? 167?
Oh.
167 years na ang simbahan. Kayon bumigay.
Oo, kay bago pa man gi bagyo.
Agigian pa nag Yolanda.
Oo.
Ay, katong pag Yolanda, unsa may nadaot ato niya?
Ang sa luyo to, ang mga tuktok.
Ah, sa likod.
Oh. Kani kay bago pang bagyo upo. Nga dayon mo to Bilino.
Natiwas.
Oo, nya wa biya siya kabilya.
And here we go, dito muna tayo sa puan sa munisipyo, ay di napapasudlan munisipyo. So ito yung ano dito, kanang health center. Health center dito sa bayan. And here the left right yung Plaza Rizal Plaza dito sa lungsod. So i-check natin dito kasi may part dito na natumba kaning iyang pagpasok mo sa entrance dito na ay natumba diri. Or maora yung natumba. Na di, ang bakod din oh, na ano ding bakod. O na anong bakod dito oh, na lusno. Pero ito yung pinakalala dito kanang iya kay murag kanang ano parang murag balay-balay sa entrance. Kusugod ang lakas pala ng linog dito sa bayan. Nara ay. Mo ni siya. Natumba, semento na siya. Natumba siya, naramon siya. Sayang ang simbahan. Basta ngilad og batasan di nila magsimba kay pangit man ang mag pangit kag ugali tapos magsimba pa ka nang masuko ang mga kuan. Bawal na magsimba ang mga pangit ang ugali. Kay lusno guna ako'y hala. Grabe yung munisipyo dito. Na cracklings. Ay merong mga engineer dito oh. Naradra ay hala. So ito na po ang munisipyo dito yung ang sa tawag ani o munisipyo. Dito banda sa may ATM, nag-ano na siya, nagtakilid. Nagtakilid na. Nagtakilid tapos dito banda na ara so na mga part na mga parang haligi sa gilid na Bumigay na, bumigay na. Tapos nagtakilid na siya. Magkuwang na lang sinig usa ka uyog, moara na ni siya padong. Muhandag na ni dire, no? Gamay na siya kuwang. So moari ta sa harapan. So ito yung ano dito, kaang na ano din. Nakusog des linog eh. Tapos ayun, nagliki. Ayun, nangapahak ang harapan ng munisipyo. Ayun, dito ay grabe yung damage, oh. Buti na rin yung mga pintuan, ay pintuan, bintana, wala na nga basag. Oh, diri oh. Dito naglaglagan na ang mga kuan sa taas. Ito yung harapan dito sa entrance. Ito yung entrance ay nag-ano na. Ang entrance dito sa munisipyo, tapos parang naglaglagan na sa loob yung mga gamit. Ayun, makita natin yung electric fan bumigay. Wala, ang haligi. So ayan, gikuha na lang ang mga gamit sa loob ng taga ano, Bureau of Fire Extinguisher, Bureau of Fire Extinguisher. Ano siya ang sitwasyon dito sa aming bayan sa Daanbantayan. Hala, ayaw ako nabuwasot, yung liki sa ang mga ano dito, oh, kaning mga salog ay kanang iyang kuan ba? Ang liki. Natumpag. Nang liki na ang park. Wala na siya ano, hala diri oh. Ano, punta mo tayo dun sa likuran bahagi. Na iyan, nag-unsan na sila diri. Karaan sa kaning munisipyo diri. Very karaan. Ay, ang ilang mga gamit, ilan lang gi paggawas.
Barbie Rider.
Hala. Hi, Sir Camp. And si Mr. Camp. <laughs> Si Mr. Camp yung kasama namin doon sa Malapascua Island. Kasama silang Miss Uncle, si Kim Arda, si Buhi.
Buhi pa sila dai?
<laughs>
Miss Uncle, Kim Arda, baka naman, nanginginahanglan kami ng tabang ninyo.
Oh. Ay, nagkuan ba sila Miss Uncle? Murag nagkuan ba sila? Ay, wa pa sila ni Ari. Kay nag-impake man to sila dito sa asa to nga club.
Sige lang.
Mo ari sila. Basig padung na to sila.
Dire.
Oh, kay gabi man to sila nag
Lagi ka nakasure ba sa Hindi ka chika.
Oh.
<laughs> Silang si Freshy Gabod Arda nga artista na.
Mga rin sila.
Ay, si Miss Uncle na to kung nakuanan. Excuse sa Mr. Kama. Sa yung mga kagamitan dito sa loob, eh, nilabas na lang dito sa gilid. Kamag na mag pwede gamitin sa loob. So let's go. Hala. Ayun, oh my God. Grabe yung biyak dito. Di ba? Ay, di pa ni makadaog na sa kuha. Ang biyak, oh. La, grabe yung biyak dito. Ang lalim pala. May gawa siya ni bigay dis dagat. Maarta sa likod pero dire. Ay, dire di ito nakita ang katong viral kato kay na dolphin ba to? Dire man to. So ito yung sitwasyon dito sa likod. Nagbiyakan ang mga lupa. Yung mga gamit sa loob ng munisipyo ay nilabas na yung mga sa mga ano nagtrabaho. So mingaw na kay diri kay wa na yung mga tao, kay mga tao, yung mga tao busy po doon sa kalsada, naghingi ng mga ayuda. Oh, yung mga private, lalo na yung mga social media influencers, sila yung nagbigay ka na maurong ra magsakyanan sila, tapos maurong na sila sa tabi sa daplin, tapos mo palinyahon na nila mga tao niya ilang hatagan og mga pagkain at saka tubig. So ayun pala, tinuod, totoo pala yung sign, no, kasi last time may nag-viral na video na isang dolphin ba to? Ay, naliki sa do na dolphin, merong dolphin na umano dito mismo to, oh. Dito to nga area kani sa Batuan na ay dolphin diri nga ni nadunggo na iya gibira ito at hinila ng babae pabalik dun sa dagat. Hala, hapit ko na buwasot. So ala, dagko kay gliki diri, oh. So ayun, dito tayo sa likuran ng bahagi ng munisipyo. Mingaw na kay munisipyo. Ayan ang lakas pala ng lindol dito, no. Ang liki ng mga lupa. Hala. Lalo na doon sa kanang bagpantalan, nakakatapos lang. Na sana yung pantalan dyan is gawin yung kanang pag magpunta ka doon sa mga iba't ibang isla dito sa bayan, kasi ang bayan ng Daanbantayan is marami pong isla. So ayun yung kuan didto, oh, katong ato sa adtuon, puntahan natin kanang nay tulay didto. Bag-o na siya nahuman. And ayun yung ibang mga gamit dito sa likod na giagi. So kining naay murag Japan diri nga kanang katong sign sa Japan. Unsa gitawag anang murag sign sa Japan ay nara.
Bumagsak din. Nara, oh. Bumagsak din ang yung katong kanay dayon pag ano mo dito ba, pagpasok mo dito na siya murag entrance also. Yun din bumigay dito sa bayan, bumigay din. So ayun yung mga lupa dito, nagbiyakan, no, ng liki, oh. So kuya mo maglinog, no, grabe. So ito yung ano, food park dito, oh. Ala, yung food park dito. Hala, ito na yung mga lamesa dito sa food park. Ito na yung nangyari sa mga lamesa. Nara, nangabalitok na ang mga lamesa, guys. Nabalitok ang mga lamesa. So wala na yung nagbinta dito mga, ito yung ano, Daanbantayan Akandaya Food Park, kung saan mga ninda ito, mga barbecue, kan mga iba't ibang pagkain. Ano, so mao na siya sitwasyon dito sa loob ng food park sa Daanbantayan, Cebu. At saka ayun na ano din, nabiyak. So sa natumba po dito ang katong murag banga-banga, oh. Kanang banga-banga ay gipatong man diyan, ah. Tumba. Hala, kasayang ani diri, oh. Kining bagong pantalan sana. Bagong pantalan. Pwede ra mas gumusod ko diri kay wa may nagbantay. Aro ko agis kilid. Ato siya adtuon didto. Kay pagka after ani nga live mo, pabalik na po ako sa syudad. Tapos muhap mo daan gyapon ko sa Bogo City. Grabe eh. Grabe ang tahimik na dito, oh. Wala nang katao-tao. Sobrang tahimik.